Hello po! Ako po si Daniel Abellada, nakatira dito sa San Pablo City, Laguna. Ako po ay may taniman ng lettuce sa pamamagitan ng hydroponics. Ako po ay mahilig magtanim at magtinda ng lettuce.
Ikaw ba ay on the road to healthy living? Veggies ang kinahihiligan? Perfect ang lettuce para dyan! Kaya tara na at dayuhin natin ang Laguna para pasyalan ng isang lettuce farm na kakaiba ang paraan ng pagtatanim. Ito ang tinatawag na hydroponics farming!
Narito po ang ating mga kailangang gagamitin sa pagtatanim ng lettuce sa pamamagitan ng grow boxes. Una po, syempre, kailangan meron tayong buto. Meron po tayong pambutas ng styro. Tinaliman po natin para mabilis ang pagbubutas natin. Ang ating panungkit ng halaman, syempre. Ang ating mga gloves for safety purposes. Ang ating mga tape, gunting, plastic liner, ang styro box itself, ang ating mga nutrients na gagamitin sa pagpapalaki ng ating mga halaman, ang ating mga styro cup, dito natin itatanim yung ating mga halaman. Siyempre, meron tayong mga punla na pwede nang i-transplant sa mga tray natin. Siyempre, meron tayong pandilig. Unang step po na ating gagamitin, ang gagawin natin ay bubutasin po natin yung ating mga grow boxes. Ang gagawin po natin, ang kailangan po kasi nating mga halaman ay medyo malalayo ang kanilang distansya para po sila ay makabuka. Mag-uumpisa po tayo sa pilitin natin yung pinaka malayo na distansya. Usually po ang ginagamit nila ito, 8 butas. Sa atin po gagamitin natin ay 6 lang para po makabuka ng mas malaki yung ating mga halaman. Ito po ang gagamitin natin. Dito po sa bandang dulo, ngayon po nabutasan na natin yung ating mga top na paglalagyan nating halaman. Ngayon naman po ay lalagyan natin sila ng plastic liner. Ang purpose po nito, para po makapag-ipon tayo ng tubig na gagamitin ng halaman sa kanilang mga paglaki. Ang setup po ng grow box natin ito, set and forget. So pag nilagyan po natin siya ng 10 liters of water with nutrients, hanggang sa i-harvest nyo na po yung ating halaman. Kailangan po meron silang plant nutrients para sila po ang magsisilbing pataba sa ating mga halaman. Kaya kailangan po ng nutrients, kadalasan po kasi ang hinahanap ng ating mga client, syempre po yung magagandang lettuce, yung malalaki.
Ngayon po, ipapakita namin sa inyo yung paano natin titimplahan ng nutrients yung ating mga halaman. Gagamit po tayo ng calcium nitrate, yung atin pong magnesium sulfate, at saka po yung ating complete fertilizer. Balit, ito pong mga ito ay kailangan ng halaman para sila po ay yumabong lumaki at dumami ng dahon. Ito po ay mabibili natin online sa ating mga agri-shop. Marami po niyan. Ngayon po, sabi ko nga po kanina, kailangan po natin ng 10 liters of water para sa isang cycle. Lagyan po natin siya. 10 liters po siya. Mapapansin nyo naman po, lagi naman po ganoon. Pag nandito na po ang tubig natin, na-meet nyo na po yung 10 liters na po. Itong solution na to, ang ating tomato formula ay 106 grams. Ito po ay 68 grams. At ito po ay 168 for 200 liters. So, di-divide na lang po natin sila. Bali, yung pong mga yan ay ito na po sa ating mga lalagyan. Ano po? Ang importante po sa mixtures natin, yung calcium nitrate natin ay huwag natin ihahalo sa dalawang solution kasi po hindi nyo napapakinabangan yung nutrients. Ito po yung ating calcium nitrate. Haluin lang po natin ng mabuti. Pag natunaw po, tsaka nyo lang po siya lalagyan ng kasunod na nutrients. Ano po? Yun po yung pinaka, ano nun, huwag nyo pong ihahalo yung calcium nitrate sa complete tsaka sa ating magnesium sulfate. Magbubula po yan. Ito po yung ating complete. Haluin lang po natin. Siguraduhin natin na walang buo-buo. At ito po yung ating calcium nitrate. Ito po medyo marami. Kasi ito po ang pinakakailangan ng ating halaman. Ngayon naman po ay tuturo namin sa inyo kung paano gawin yung ating mga pagtataniman ng ating mga punla. Gagamit po tayo ng styro cup, soldering iron. Pwede rin po ang mga cutter o gunting, pero mas preferred po namin ito kasi po mas mabilis ang trabaho. Ganito lang po mga kasama. Putasin nyo lang po pataas. Siguraduhin nyo po umabot sa ilalim dahil kailangan po makalabas dito ang ugat. Itong paraan po na ito, usually ginagamit po natin sa NFT, sa ating recirculating na tubig. Pagka po Kratky, kagaya ng grow box, kahit po medyo babaan nyo yung gitli. Dito naman po, itutulak po natin yung ugat na bumaba sila. Para po mapilitan po silang bumaba dahil nagsisiksikan sila sa loob.
So kung mapapansin nyo po, ang pagkakaiba po nila, pagka Kratky method, mababa lang po yung ating butas. Pagka po sa NFT, mataas na po yung ating butas. Kasi po, umaagos yung tubig doon. Ito po ang gagamitin natin, yung mabababa ang butas. Kailangan po natin ng 6 na piraso. Ngayon naman po, lalagyan natin sila ng grow medium kung saan natin itatanim yung ating mga halaman. Ito po ang coco peat na ginagamit namin dito sa farm. Ito po ay na-sterilize na. Ito po ay nag-hold ng tubig o ng moisture. Kahit po mamatay yung ating system, at least mayroon pang mahihigop na tubig yung ating halaman. Ngayon po ang tuturo namin sa inyo kung paano maglipat tanim. Sa procedure po namin, kung mapapansin nyo po, nakakalat lang yung punla natin. Dito po sa farm, 15 days po bago namin ilipat sa baso. Bakit po? Kasi po, pinipilit po namin mag-stabilize yung pinaka-ugat niya sa ilalim ng coco peat. Mas mahaba, mas maganda. Sa paraan po ng pagtatanim, kailangan nyo lang po ng stick. Ito po improvise lang, malapad po ang dulo. Ang ating mga punla naman po ay hindi masyadong maselan. Importante medyo basa po siya para madali siyang bunutin. Pipili po tayo ng malalaki ng dahon dahil mas malalaking dahon, mas mahaba po ang kanilang ugat. Kung sa mapapansin nyo po. Ito po ay pan-transplant na ganito kalaki. Oras ng timing ng paglilipat ay yung umaga, wala pang araw, or mid-afternoon, yung nakalubog na si araw. Para po ang halaman natin ay mabawasan ng stress. Kasi po pag mainit, stress po ang ating halaman. May tendency po na mamatayan lang kayo ng punla. Gagawin nyo lang po, bubutasan nyo. Gaya po ng ating improvised stick. Pansinin nyo po kung kasya lang yung ating mga ugat. Ayan po, kita nyo naman maganda ang ating punla. Pasok lang po natin siyang ganon. Tapos tulak ng konti. Ayun na po yun. Ilalagay na lang po natin yung mga ating mga na-transplant na halaman sa ating grow box. Ayan po, umabot naman po siya. Kahit po hanggang dito, wala pong problema. Importante mo po mabasa. Ganyan na po siya. Ngayon po, nakapag-produce na tayo ng 6 na cup ng lettuce. Ito po ay i-harvest nyo after 25 to 30 days. Depende po sa araw natin na makukuha.
Dito po talaga ako bumibili ng lettuce sa farm ni Mr. Daniel Abellada dahil subok ko po na fresh na fresh po at ginagamit ko po ito sa aking negosyo bilang lumpiang sariwa online seller. Halos wala po akong natatapon, hindi po siya mapait at nagugustuhan po ng mga customer ang tinda ko. Sinasabi po nila na masarap po ang lettuce.
Swak na swak itong lettuce ni Kuya Daniel sa mga mahilig mag-healthy diet dyan at pwede pang pagkakitaan ang mga ito. Paano ba kami makakapagsimula ng puhunan sa ganitong hanap buhay?
Kung mapapansin niyo po, nakapagpuproduce tayo ng 6 na lettuce sa isang grow box. Ang puhunan natin sa isang grow box na kagaya nito, kasama ang buto, is 100 pesos. Ito po ay maibebenta natin sa 3 for 100 sa market. Sa isang grow box pa lang na ganito, almost 50% na ang kita. Kung mapapansin niyo po sa kahabaan ng ating taniman, kung ito po ay maalagaan ninyo, masusubaybayan niyong mabuti, sigurado lalago din ang inyong kita. Ang trabaho ko po ay isang tubero, plumber po. May kinalaman po sa piping. Nung ako po ay nasa quarantine facility at wala kaming ginagawa sa abroad. Pandemic po kasi, bago ako umuwi, yan po ay sumagi sa pinapanood ko. Ako po siya sa internet, sabi ko, uy, pwede to kasi ako ay tubero. Internet lang po. Lakasan ng loob, lumabas ako sa comfort zone ko. Yun po yung pinakamaano. Kaya ko yung setup, kaya ko yung water circulation, kaya ko yung greenhouse. Lakas loob po, pinag-aralan na lang po namin pag uwi ko kung paano siya itanim, kung paano siya alagaan. Kasi po talagang wala po, zero po talaga idea ko sa pagtatanim. Na inalis ko po yung takot, baka hindi ko mabuhay, baka hindi ako kumita. Nung una po, hindi mo nakita, inintindi ko. Ang inintindi ko po, may settle ko yung hanap buhay na gusto ko. Yung malilibang po ako. And at the same time, ngayon po, kumikita na. Gamitan po na natin sa farm, yung lahat ng ginagamit namin doon. So lahat po yung unti-unti binili namin, naipundar, pag may kumikita ng konti sa farm, bili ng ganito. Kung ano yung basic na kailangan namin para magamit namin sa pagtatanim. Pananatili po ng freshness ng ating mga halaman, pinakasusi lang po dyan ay pagmamahal din natin sa halaman. No po.
Kasi kung wala kayong pakialam sa halaman, kahit anong brand niyan, kahit anong mahal ng buto na yan, pag hindi mo sinubaybayan yan, parang tao, hindi mo inalagaan yan, hindi mo makukuha yung gusto mo na quality, yung freshness ng halaman. Pwede mo siyang, pag mainit ang panahon, didiligan mo siya. Pagka naman sobrang lamig ng panahon, itigil mo yung misting. Yung tubig, yung irrigation natin, babawasan natin yung irrigation. Para yung ugat nakakahinga kasi malamig. Pinakasusi po sa halaman ay photosynthesis, yung sikat ng araw. Kaya sa location po, kahit anong weather niyan, yung weather, lamig, init, nagagawa ng paraan ngayon sa greenhouse po eh. Kaya po naka-greenhouse tayo. Pero yung sikat ng araw, yun po ang pinaka-importante. Pagkakalakasan po ng customer, malakas ang benta, everyday may walk-in. Everyday may deliver. Pagka po bumenta kami ng 3-4,000 a day, or let's say na 80 to 100 cups a day, malakas na po yun. Ang season po natin ng lettuce, peak season natin ay siyempre po yung magpapalit ng taon. Yan po yung kalakasan, malakas po talaga si lettuce. Nauubos po yung ating production. Ginagamit natin katulad ng buto, katulad ng mga coco peat, yung mga kung ano man yung gagamitin natin sa pagtatanim, lahat po yan ay nasa online na. Kaya po nakakapag-promote tayo sa mga kakilala natin ng ating mga produkto na mas mabilis. Sasalihan natin lahat ng mga groups regarding sa pagkain. Doon po tayo nagpo-post, doon tayo nagpapaalam na i-post natin yung ating mga produkto. Within 1 week before harvest, po-promote na kami. Pag panahon na ang lettuce ay matumal, ang strategy na po namin ng partner ko, lumalabas na po kami para kami po ang magbenta. Kasi kung magkano yung benta nila sa market, ganun na rin po namin ibebenta sa market. Para po wag naman magalit sa amin yung mga binabagsakan namin, o bakit mas mababa sa'yo. Kasi binebenta po namin na may ugat. Buhay si halaman. Manatili yung quality ng tanim. Simula po nung nagtanim kami, ang okay yung first 6 months namin. Magandang tanim, magandang tubo. Hanggang sa pumasok na to si summer. Tapos mid-May, June, July yan. Diyan po sinubok yung farm. Nakaranas po kami ng iba't ibang fungus, iba't ibang sumisira sa tanim, na hanggang sa tumagal siya ng 4 hanggang 5 buwan. Dahil ang farm po, Minimaintain namin na walang pesticide tsaka insecticide or even fungicide. Eh yun po yung pumasok na problema sa farm. Ang solusyon, tanong sa mentor, tanong sa magagaling, sa mga matatagal na sa industriya, i-hold ang production. Ayun po yung pinaka-suggestion nila sa amin. Para yung fungus, kung ayaw ko talagang mag-spray, tigilan ang tanim, patayin ang cycle. Lahat ng farmer o lahat ng klase ng negosyo, may downside yan. Yung pagtanggap po doon sa pangyayari, lalo kami nagtiwala sa Panginoon. Na siya lang po yung nagbigay sa amin ng hanap buhay. Siya rin yung may karapatang bumawi, at the same time, siya rin po ang may tutulong sa amin sa mga ganong may pagsubok. Awa po naman niya eh, napagtagumpayan namin sa tulong niya yung pagsubok na yun. Siya rin po tumulong sa amin na magkaroon ng ibang option na pagkakakitaan para hindi namin maramdaman yung pagkakawala ng farm na ng ilang buwan. Ang maipapayo ko lang po sa mga televiewers natin na sumusuporta ng ating programa, maging tapat po kayo. Pag sinabi niyo po na walang insecticide yan, walang pesticide yan, yun dapat ang makuha ng kliyente ninyo. Mas masayang customer, mas masayang hanap buhay po. Saan man larangan nyo napipili, abroad man o dito, wala po sa lugar yan. Nasa pananampalataya po yan sa pagtitiwala sa ating Panginoon Diyos.
Ang pagtatanim ng hydroponic lettuce ay may kaakibat na mahabang paghihintay at masusing pag-aalaga upang makamit ang magandang resulta nito na kahalintulad sa ating buhay, patuloy na magtiyaga para sa susi ng tagumpay.
Proud ako, nagtitinda at nagtatanim ng lettuce dahil trabaho ko to.